Mga kauban, sa atong pagtamod karon sa Adlaw sa mga Kalag, hatod namo kaninyo ang espesyal nga hugna sa Adlaw sa Katawhan, hatod kaninyo ni Mayor Rolando Klarex Uy.
Uy.
Kini si Paul, alang sa People's Day, Undas Edition.
Kini si Paul, Undas Edition.
Maayong adlaw sa katawhan, mga kauban, aniya kita diri karon sa programa ni Mayor Rolando Klarex Uy nga People's Day. Hali ubani ako ug atong suruyon ang matag serbisyo sa atong mga department managers. Mga kauban, naa kita diri karon sa People's Day o Adlaw sa Katawhan nga gipanguluhan ni Mayor Rolando Klarex Uy ug atong makauban sa atong background ang atong mga department managers gikan sa mga nagkalain lain nga mga departamento ug usab ang mga katawhan nga atong naserbisyuhan. Ug karon ania kita sa opisina nga maoy nagprotektar sa atong kinaiyahan. Makauban nato ang department manager sa CLENRO. Sir Engineer Armin Cuenca, maayong adlaw sa katawhan diha kanimo.
Good morning. Uh, una, ang pagtabang sa ila, labi nag uh, duna sila yung mga violation.
Mm.
So, moduol man na sila kang mayor kay uh, mangayo og uh, dispensa, mangayo og pasaylo, dayon hangyo sa penalty.
Mm.
So, muna nga naa sila dinhi og uh, atong atong ato pong uh, atimanon naa poy uh, uh, request for uh, exhumation dito sa atong City Memorial Park, no?
Mm.
Munang mo ni sila dinhi kay aron mapadali kay mayor na ba nya nga mayor kay buutan man nya mohatag moduolan gyud, oh, moduolan gyud.
Oo, so oo, paduulan gyud.
So muna nga uh, mo ni sila dinhi. Ang empleyado sa CLENRO walay weekend, walay long weekend.
Mm. Oo.
Sugod ugma hantod Domingo, full force ang CLENRO mag-duty sa City Memorial Park.
Mm.
So naa ta dito ugma, sugod alas sais sa buntag, paingon sa alas diyes sa gabi, pinasubay sa executive order ni Mayor nga ang tanan samang sa Dakbayan mag-open lang alas sais taman alas diyes sa gabi.
Mm.
Walay mabalibaran kay muna'y tuyo sa pangagamhanan ni Mayor Klarex.
Mm. Lakbitan nato na no atong adtuan ang mga services nga libre nga gina-offer sa ato ang kagamhanan karon.
Mm. Tanan libre.
Mm.
Ah, gikan sa pag ah, kuha sa patay gikan sa ilang balay or sa hospital.
Mm.
Libre. Dad-on dito sa atong uh, embalming area, libre.
Mm.
Pag balsamar, libre. Ah, kung magbalsamar, isulod sa lungon, libre.
Kung wala kay kung wala sila kahayaan sa ilang balay, labi na ning atong mga informal settlers, no? Kay uh, informal settlers naa tay dose ka viewing chapel sa atong City Memorial Park.
Mm.
Didto sila maghaya. Aircon, ah, dayon pagkahuman og human og uh, haya na ang atong ang atong ang atong uh, memorial chapel ready na, no?
Oh. Adto na tay chapel. Mm.
Andam na sa tanan uh, relihiyon nga mogamit, no?
Mm.
Libre gyapon. Dayon pagkahuman niya na ilubong. Ang atong lubnganan dili pareha sa una nga mamroblema ang tagtungod kung asa na sad magpalit og simento, kabilya ug ang pagpatrabaho.
Oh.
Libre na diretso. Ang ila na lang bayran ang lapida. Karon pa gyud ni na libre.
Mm.
Sukad masukad pagbuhat sa City Memorial Park, formerly Bolonsiri Cemetery.
Mm.
Bayad. Ah, bayad. Daghan L G U na imenteryo.
Mm.
Ah, pero ang L G U Cagayan de Oro ang naay ani nga serbisyo. Pinasahi. Kay uh, kung madumduman pa nimo kung unsay dagway sa Bolonsiri sa una, panyod hadlok, unique.
Mm.
In fact, daghan na kaayo ta og mga bisita from other L G U nga mo anha mag-benchmarking kung giunsa nato o uh, makita nila ang giunsa pag-manage unsa nga mga serbisyo ang gihatag kay ila kunong awaton nga ang atong City Memorial Park nahimo siyang modelo sa tanang L G U sa tibuok Pilipinas, no? Not only nga kita na nila na ato, but modelo ta, no? Pag naay maghaya sa atong City Memorial Park, first day, kita ang CLENRO mag-offer sa prayers.
Mm.
Magkanta, magampo, o magpasalamat, no? Labi na sa uh, pagpahibalo kanila kung unsa ang serbisyo nga gihatag ni Mayor Klarex. Tuo kag dili, mohilak sila. Hilak yun. Kay wala nila damha nga sa panahon nga nagbangutan sila, anaa ang dakbayan sa Cagayan de Oro.
Nag-uban gyud.
Anaa si Mayor Klarex nga nagpahupay sa ilang kagulanan.
Sir, murag nakulbaan man ka, sir.
Na. Kulbaan kay ko, ma'am. Abi na ako kinsay nagkuan sa ako.
Uh, so, sir, naa ta diri karon sa ato ang programa ni Mayor Rolando Klarex Uy nga Adlaw sa Katawhan. So mga kauban, naa diri karon si Sir Roel gikan sa ato ang City Memorial Park. So medyo nakulbaan pa gyud siya, no. Naa ta diri karon, kita niyo sa atong palibot nga adunay mga ah, paggama og lungon.
Lungon.
Lubong diri sa, sa atong C M P.
Oh, sa ah diri sa C M P, ma'am, mag kuan na kana mag two years pa, pero sa una sa panahon ni Mayor Klarex o isa congressman pa siya.
Wala mo mga nabatian diri, sir, no?
Ah, naa gid, ma'am, di nato malikayan. Sa una sa dili pa mao ni among building katupang ta, ah, kanang trapal.
Oo.
Usahay among electric fan mapalong, among radyo, among gipalong mo mutukar mo, mo andar og iya.
Oo.
Mahal mo kur.
Pero kakaanad na mo ana.
Ah, sa pagkakaron, anad nami. Ah, daghan, ma'am, mo nang oh, libre balsamar, libre lungon, libre viewing chapel, libre litso. So ang mamatyan, lapida na lang ilang paliton.
Mm. Igo na lang po din sila mahilak.
Mo na lang. Oh, igo na lang gid sila diha paingon <laughs> hilak. Eh, na may programa ni Mayor nga libre.
Mm, tanan.
Sa akong nakuanan man, sa murag sa kang mayor na. Sa kang mayor sa akong pag kuan diri, nahibal-an ginako nga libre lungon, libre balsamar, libre viewing chapel ug litso. Wala na bayaran, lapida, gawas sa lapida.
Mga kauban, mao kato ang nagkalain-laing serbisyo nga gihatod kanato sa opisina sa CLENRO. Sa atong pagdumdum sa atong mga minahal sa kinabuhi, atong kanunay sundon ang mga abiso sa atong lokal nga kagamhanan nga gipanguluhan ni Mayor Rolando Klarex Uy. Kini na lamang si Paul kauban ni Mayor Rolando Klarex Uy, kanunay nag-alagad sa tinguha nga ang gobyerno mapaduol sa katawhan ug ang katawhan mapaduol sa gobyerno. Sa pag-uswag, kaubantauy.